Shout out mga kabindors. Mm. Yan, tuloy pa rin tayo sa ating mission. Ang mission natin ngayon ay pupunta kami ng mga simbahan na dapat naming puntahan ngayong araw para makuha namin ang kuan, yung uh, no record sa simbahan. Ano ba yun?
Certification.
Certification, no record sa ano ba? Diba sa
Nakatunayan na hindi pa sila nabibinyagan sa ibang simbahan.
mm. Yan, samahan nyo kami mga kabindors ni Bindors Wife para maano na natin. Kumbaga sa kung matuldukan na natin kung ano ang ano. At saka mga kabindors ay ano, ilakip na rin natin si Ate Merly na makuhaan ng ganon, ano, yung no record sa simbahan para makuhaan din siya ng
No record. Certificate.
uh, birth certificate. Kaya lang, maano pa rin yun, lalakarin pa rin yung kanyang no record sa City Hall sa mga susunod na panahon pag natapos lang natin itong tatlong uh, bata.
Bata.
Yan, shout out sa inyong lahat mga kabindors. Ayan mga kabindors, naririto na naman kami upang isama namin si uh, Chris sa pagpunta namin ng simbahan.
Hi! Good morning. Good morning. Asan si Chris? Tulog pa?
O bakit nakasalampak ito, Ate Merly, na ano? Upuan ang dumi.
Hindi, ano yan. Harang siguro para hindi anuhan ng aso.
Ah, ganun ba?
Mm. Para hindi higaan ng aso, no? Ah, yung pusa.
Ah, para hindi higaan ng pusa.
Yung pusa, kasi dito natutulog yung pusa.
Mm-hmm. Nasaan si Chris? Kasi lalakarin namin ngayon yung uh, no record of ano ng sa simbahan ba?
<laughs> Chris? Chris? Agising ka na? Kagigising lang? Hindi ka pa nakaredy? Wala? Sabi ko maaga tayo. Ah, sakit ba ulo mo? Sige, mag-ano ka na dyan, mag maggayak. Masakit daw ulo niya kasi hindi naka ano ng maaga.
Kasi usapan namin kahapon, ah, natin kahapon maaga tayo para matapos natin puntahan yung tatlong simbahan na yun. Ngayong araw. Kasi bukas, iba naman yung ano mo, may pasok ka na bukas eh.
Oo nga.
Kailangan ngayong araw mapuntahan natin ang dapat puntahan. Ayaw kasi sumama ni Ate Marley. <laughs> Galmusal na? Nag-almusal ka na? Wala pa? Bakit? Ah?
Ah, hindi pa nag-prepare siguro. Baka nahuli ng preparasyon.
Hindi.
No?
Bakit, bakit nailing?
Eh,
Ano? Wal, wala ganon?
eh hindi pa lang nakakapag-prepare siguro. Dapat ikaw ang nagsasaing. No? Ikaw ang nagsasaing para ano, ma-practice yung ano mo. Wala pa lang preparasyon.
Mm-mm. Ako, anong oras na? Mag alas onse na. Wala pa tayong lakad. Wala nga. Paghanap tayo. Aroy, wala nga. Paano yan?
Hindi pa nakakapag-prepare. Pero mamaya-maya, siguro eh, magsasaing na yon, Ate Marley. Nandiyan ba si Chris?
Oo, nandyan.
Ayan, mamaya-maya. Oh, Ate Marley, may tanong ako sa'yo. Anong ano, kabataan mo na ano ka, nabinyagan ka? Ha? Saan ka nabinyagan? Sa Bicol. Bicol. Ibig sabihin, hindi ka na pwede kumuha ng certification sa simbahan kung nabinyagan ka. No. Pero may may birth certificate ka, wala? Eh, iyan ang problema natin kasi ewan ko kung pahintulutan kang makakuha ng no record sa ano, sa simbahan.
Hmm. Hindi kung Sa bagay, kahit nabinyagan, kung hindi naman ikinuha ng birth certificate, wala pa rin sa P S A. Pala.
Hindi, ang ibig sabihin doon, yung kung hindi pa siya nabibinyagan,
Eh, nabinyagan na nga daw siya.
ah, okay, maka
Uma- tumango nga. Tama ba? May binyag si mama mo sa Bicol? <laughs> Hindi mo din alam. Kasi sabi niya, oo daw, may, may binyag ka. Nagpag, bininyagan ka sa Bicol. Ah, ma- malaki ka na rin nung bininyagan ka. Malaki na rin pala siya nung bininyagan.
Kasi ang plano sana namin, ikuha ka ng ano, ikuha ka rin ng certificate sa simbahan para magkaroon, magkaroon ka rin ng birth certificate. Kasi ano, maraming benepisyo ang aanuhin mo sana kung ikaw ay mayroon kang birth certificate doon, doon sa P W D. Pwede ka doon makapag-avail para makatulong sa'yo at sa iyong pamilya.
Hmm. Ka-apply. Tapos,
Ah, sa'yo, sa'yo, makatulong sa'yo, sa iyong personal na lang. Kaya inaano rin namin, sinisikap din namin na ah, makuhaan ka ng ano kung sa ng birth certificate. Kaya lang, aywan ko kung paano gagawin to kasi sabi naman niya, nabinyagan siya.
hindi, tanong na lang natin. Tanong na lang natin sa mga ano, kung, kung marurunong ba.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige. Ah, pero wala ka talagang birth certificate na hindi ka pinarehistro ng papa mo or magulang mo. Wala. Mhm. Ayan. Ayan, ayan. Mga kabindors, abangan nyo kami doon sa aming mga lakad ngayong araw ni Vendors Life. Kasama namin si Chris. Ayan mga kabindors, nandito na kami sa ano? Ano ba ito? U B T. Petrus I B I Eskulista.
Kuya, dito yung ano, parish office po. Office po.
Paris.
Hmm? Wait lang.
Morning po.
Ah, sir, mag ano po kami, mag...
Kuha lang po ng no rec, ano, certificate of no record of baptism. Wala po.
Ano po reference namin?
Ay,
No record.
meron po.
Yung katunayan po na wala, di pa sila nabibinyagan dito po. Ah,
Kailangan ko po ng birth certificate para mamaya kayo papakopya.
yung ano, no record na lang po kasi yun lang ang mayroon sila, sir. Kasi lahat ng ano, eh,
Ito po. No record lang.
Sino po ito, ma'am?
Po.
Sino po ito?
Ano po, mga kapatid ko po.
Anak niyo, anak niyo, ma'am.
tinutulungan lang po.
May I D kayo ba? Kayo?
I D.
I D po, pang school lang po.
Asan po ang magulang ninyo?
Ano po, yung father ko po kasi namatay na po last last month, ay last year. Tapos ano po, yung mama ko po, ah, P W D na po.
Saan po kayo magpapabinyag ba? Kayo, kapatid niyo.
Sa, pang sa pangarap.
Ano, sa pangarap po.
Pangarap.
Po.
Kami yung unang simbahan na pinagpala.
Opo, sir. Opo.
So, tatlong tao to.
Apo.
Tatlong tao yung kinukuha ninyo.
Apo.
Wala kaming reference, ma'am. P S A no record.
And meron po.
Ilan na yung tatlong yun?
Yung tatlo.
Ay, kuya, yung ano po kasi dito, yung isa may typo po eh.
Ayun po, susundin natin. Ano po yung dapat? Kasi wala pong information yung mga records ninyo eh. Walang pangalan ng tatay, walang pangalan ng nanay, walang lugar kung saan
Wala ba?
Wala. Yan po, wala yan.
pinanganak, wala rin pong taon na kapanganakan.
Ito lang.
Ibigay mo muna yan kung ano ang...
B po kasi yan eh.
Ibigay mo muna. Para tingnan. Yung information pala, yung pangalan ng tatay mo, tapos pangalan ng nanay.
So, ma'am, bakit hindi nyo pinatama?
Yung ano po, sa Meli Boy po, Meli na yung nakalagay.
Oo, kaya nga. Pag ito yung na-register nyo, ito na yun.
Um,
Kaya dapat kumuha kayo ng mga record na ang tamang pangalan niya, Meliboy, hindi Meliboy.
papalitan pa po yan.
Oo. Kasi kung ito na yung susundin, kung ito na yung ipapasa nyo other
I- ito na, yan na, isundin mo.
Yung Meli na, hindi po kasi, Meli Boy po kasi siya.
ito na yung susundin. Kayo po ang mahihirapan. Dapat kayo pala to magpatama.
Doon sa labas, wala naman siya, wala naman pala.
Opo.
Hindi ko lang ma'am. Kawawa naman siya. Magiging problema po yan.
Records.
Ganun ba?
Mm-mm.
Naayos, nasunod nga po ito, kaya lang yung record naman sa school, hindi po na ano, hindi kayo din po ang gumawa ng problema.
Hmm, bakit? Ano nangyari diyan?
Pwede naman po gumawa nito pero o-orderin na lang. Tapos dadali na lang din sa bahay.
O, orderin na lang.
Opo.
Tapos magpapanibago tayo ng kuha dito.
Ano po, kung ano, ako na lang po kuha dito.
Ah, pwede naman din. Ikaw na lang ang kukuha.
Apo.
Hindi, ang ano, baka,
Ito na lang po muna.
Apo.
hindi baka pwede marilisan na lang yan, sir. Ano na lang, iaayos na lang itong isa para di na kami pabalik-balik ba.
Oh.
Hindi po kami ganun, sir.
Ah, ganun ba?
Requirement po na, birth certificate nga po ang requirement namin eh.
Okay.
Kasi may mali doon sa isang ano, ano naman, Melinoy naman ang ilinagay ng kuan, nag-type doon.
Dapat doon pa lang tiningnan na ninyo. Ayan, ano na naman tayo dito. Di dalawa na naman maaanuhan lang dito, lakaran.
Kawawa, kawawa kasi siya, ma'am, kasi kapag sinunod natin yan, sa school records niya, ah, hindi natutugma.
Oo.
Magkaiba, magkaiba na naman, edi another problema na naman.
Apo.
So sa simula pa lang, ayusin na, hindi na yung gagawa ka pa ng problema pa ulit.
Okay, sige.
Hindi madali lang ba yan i-request to?
Madali, mabilis lang po yan. Kung kaya po ninyo mag-request sa S M, sa department store po, meron po, pwede po kayo mag-request ng mga ganito sa department store.
Oo.
<clears throat> Meron po doon parang office para sa mga ganito. Isang linggo lang po yan.
Para mabago lang yung isang karakter, sir.
Opo. Ah, hindi po isang character, lahat po yan babaguhin.
Mm.
Ah.
Kaya mo na yun. Sa S M daw department store, meron doon.
Di,
Daw, dalawa lang ang ano, dalawa lang ang maano dito ngayon.
Hindi ako naman siguro kaya. Nauna sila kahapon.
Ayan mga kabindors, ay may problema pa sa aming paglalakad. Eh, mali pala, mali pala ang ibigay ng City Hall na kuan, may isang karakter na ano, oo, may isang karakter na hindi ano.
typo.
Kasi ito i-mention ko sa inyo, hindi naman ito masyadong ano mga kabindors kasi mali nga. Ito po, oh. Ayan ang binigay ng ano ng Philippine Statistic ano Statistic Authority ay ano iba oh. Ah, Milinoy.
Milinoy.
Kaya iyan ang problema pa namin. Ito ang resibo na ano, bakit na iba? Ayan oh. Ito ang resibo. Bakit iba doon sa ibinigay na kuan? Problema pa rin namin. Yan, babalikan namin doon sa ano pinagkunan namin ng ano na ito para i-correct nila. Ay nako. Napakahirap talaga. May maling isa. Eh, hindi naman namin ito tiningnan nang nakuha na. Kala namin tama yung pagkakatype doon sa resibong ibinigay. Ayan, oh. Ayan, babalikan namin mga kabindors. Oh, ano na, Miliboy, sanda na? Di pa. Hindi ka pa, di ka pa nakaka kumakain.
Hindi pa po.
Ah, sige, sige, mag-ano muna, kain muna. Oh. Ano ulam? Wala. Ay, Roy, sige. Mag-ano tayo ng ano, ng maulam. Mabili ka, Chris, muna doon. Para makapag, ano kayo, makapag tanghalian. Bili ka muna ulam doon.
Ano?
Sige, kung anong mga linuto doon.
Luto na po.
No, luto na para di na magluto kasi ano na, naghahabol tayo ng
Habol kayo ng oras.
oras. Mahabol tayo ng oras. Sige.
Kasi hanggang alas kwatro lang ang opisina ng mga ano, simbahan.
Na.
Kailangan mahabol yun ngayon.
Sige, sige.
Kasi Ate Merly gutom na to.
Smile.
Palagay ko.
Smile ka daw muna, ma.
Ah, ayan oh, smile oh.
Hmm.
Smile ng ano yan, ng gutom. <laughs> Joke lang Ate Merly ha. Joke lang.
Yan, shout out mga kabindors, ay babalikan namin ang nagkamaling no record ni Miliboy, mga kabindors.
Ah, ayan. Ah, abangan nyo na lang yung mga susunod kong mga upload, mga kabindors. Eh, wala. Nagkamali tayo ng isang karakter. O sila ang nagkamali yung ano, nag-type doon. Oo. Ayan, mga kabindors. Ah, abangan nyo na lang sa susunod kong mga upload.